D D D J
T P M Remix.
On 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 the mix.
That Road Records. Minsan tinatanong ko ang sarili kung bakit kailangan na magkalayo tayong dalawa sa sobrang lungkot. Halos di na ako makatayo. Pilit kong iniisip na nandiyan ka lang kahit miya ang ating dipa. Malaman ko lang na ayos ka lang, okay na kahit ako hindi pa. Gustuhin ko man na yakapin kita, alam ko malabo ito na matupad. Mangyayari lang ang mga bagay na yan kung ako ay makakalipad. Nakakain ka na, huwag ka nang malungkot. Yan lagi ang sinasambit. Hindi ka mahagan at di ka matanaw. Para sa akin napakasakit. Pag magkakasakit ka ay mahal ko, di ako mapakali. Siguradong wala na sa sarili, di makakain umaga at gabi. Tanging text mo lang ang nagpapasaya, boses mo nagpapawala. Sa sandaling pagngiti tila sa kalungkutan ako ay nakakawala. At kapag nawala ka sa piling ko ay hindi na alam ang aking gagawin. Wala na silbi ang buhay ko to, mas maigi lang na tapusin. Magagawang tanggalin ang aking hiya, buong kalakas akong isisigaw. Miss na kita at tibok ng dibdib, hindi magbabago at tanging ikaw.
Nais ko'y muling mayakap ka. Hindi mabubuhay, mahal, kapag wala ka. Miss na kita, sigaw ng puso ko. Hindi magbabago, maghihintay sa'yo.
Miss na kita pag di kita nakikita ng isang linggo, para bang ako'y mababaliw pag wala ka sa piling ko. Ewan ko ba, bakit ba ganito aking nadarama? O baka lang naman kasi ako ay nagdadrama. Pero baliw lang ang hindi sa'yo makakamiss, pagkat sa iyong kakulitan minsan ika'y nakakainis. Kaya nga sabi nila na maghanap ka na lang ng iba, pero ako ay tumanggi kasi ika'y mahalaga sa akin. Dahil sa'yo lang ako naging masaya kapag ako'y nalulumbay, ikaw ay nagpapatawa. Kaya salamat sa iyong mga binigay na kasiyahan na kahit minsan lang magkita, puso ko'y totoo sumiglayan. At sa aking hiling, sana'y lagi na makasama, dahil hindi ako sanay na mag-isa, walang kasama ang isang katulad mo. Miss ko na pag magagabi, sana sa pagdating ng araw makasama.